Magandang araw sa inyong lahat, mga bata. Kamusta naman kayo dyan? Sana ay okay lang kayo. Sa araw naman na ito, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa paglalarawan sa tao, hayop, bagay, lugar, sa pamayanan. Ito rin ang tinatawag nating pang-uri. Ano nga ba ang pang-uri? Ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, at lugar. Mayroong tatlong kaantasan ang pang-uri. Mayroon tayong lantay, pahambing, at pasukdol. Ano nga ba ang lantay?
May tatlong kaantasan ng pang-uri. Una ay ang lantay. Ano nga ba ang lantay? Ang lantay ay salitang naglalarawan sa isang tao, bagay, hayop at lugar.
At ano naman ang pahambing?
Ang ikalawang kaantasan ng pang-uri ay ang pahambing. Ano nga ba ang pahambing? Ang pahambing, ito ay salitang naghahambing ng katangian ng dalawang tao, bagay, hayop at lugar. Maaaring magkapantay o nakahihigit ang isa.
Ano naman ang pasukdol?
Ang ikatlong kaantasan ng pang-uri ay ang pasukdol. Ano nga ba ang pasukdol? Ang pasukdol, ito ay naglalarawan sa tatlo o higit pang tao, bagay, hayop o lugar.
Basahin ang mga salitang naglalarawan.
Basahin ang mga salita. Maganda, mas maganda, pinakamaganda. Maputi, mas maputi, pinakamaputi o sobrang puti. Malakas, mas malakas, pinakamalakas. Ang mga salitang ito ay mga naglalarawan maaring sa tao, sa bagay, sa hayop o lugar. Ito ang tinatawag nating pang-uri. Mga halimbawa ng pang-uri.
Para sa lantay, tingnan ang nasa larawan. Ano ang masasabi ninyo sa larawan?
Base sa larawan, pwede nating sabihin na ang tuyo ay masarap. Pwede rin nating sabihin na ang tuyo ay maalat. Ano naman ang nasa larawan? Ano ang masasabi natin sa mangga? Pwede nating sabihin na ang mangga ay hilaw. Pwede rin nating sabihin na ang mangga ay maasim.
Para sa pahambing, paghambingin ang dalawang nasa larawan. Ano ang masasabi nyo dito?
Pwede nating sabihin na mas mabait ang aso sa unang larawan kaysa sa ikalawang larawan. O kaya sabihin nating mas malaki ang aso sa ikalawang larawan kaysa sa unang larawan.
Para naman sa pasukdol, tingnan ang mga nasa larawan. Pansinin ang larawang nakakahon dito.
Pansinin ang mga nasa larawan. Ano ang pagkakaiba ng basong nasa kahon? Pwede nating sabihin na ang basong nasa kahon ang pinakamalaking baso. Pwede rin nating sabihin na ang basong nasa kahon ang may pinakamaraming lamang tubig. Pansinin ang mga ballpen. Ano ang mapapansin ninyo sa ballpen na nasa kahon? Pwede nating sabihin na ang ballpen na nasa kahon ang pinakamagandang ballpen.
Upang higit ninyong maunawaan ang ating paksa sa araw na ito, may inihanda akong mga gawain na makakatulong sa inyo.
Bilugan ang pang-uri sa pangungusap. Una, mas maagang umalis si Nena kaysa kay Rosa. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Ang ginamit natin ay mas maaga. Pangalawa, pinakamatangkad sa limang magkakapatid si Rodel. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Ang ginamit natin ay pinakamatangkad. Pangatlo, ang bag ni Lito ay malaki. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Ang ginamit natin ay malaki. Pang-apat, mas matamis ang nabili mong ubas kaysa sa nabili ko. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Ginamit ang salitang mas matamis. Panglima, si Aling Lorena ay masarap magluto ng sinigang. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap?
Ginamit ang salitang masarap. Basahin ang mga salitang pang-uri mula sa pangungusap. Una, mas maaga. Pangalawa, pinakamatangkad. Pangatlo, malaki. Pang-apat, mas matamis. Panglima, masarap. Ito ang mga salitang pang-uri mula sa pangungusap. Salungguhitan ang tamang pang-uri sa kaantasang ipinahiwatig sa pangungusap. Una, mapula, mas mapula, pinakamapula sa lahat ang mga rosas na nabili ko sa palengke. Ano ang tamang pang-uri sa kaantasang ipinahiwatig sa pangungusap? Mapula, mas mapula, pinakamapula. Ang tamang sagot ay pinakamapula. Pinakamapula sa lahat ang mga rosas na nabili ko sa palengke. Pangalawa, ang yelo ay malamig, mas malamig, pinakamalamig. Ano ang tamang pang-uri sa kaantasang ipinahiwatig sa pangungusap? Malamig, mas malamig, pinakamalamig. Ang sagot natin ay malamig. Ang yelo ay malamig. Pangatlo, malaki, mas malaki, pinakamalaki ang bahay namin kaysa sa kanila. Ano ang tamang pang-uri sa kaantasang ipinahihiwatig sa pangungusap? Malaki, mas malaki, pinakamalaki. Ang tamang sagot natin ay mas malaki. Mas malaki ang bahay namin kaysa sa kanila. Pang-apat, masarap, mas masarap, pinakamasarap ang ulam ni Dan sa lahat. Ano ang tamang pang-uri sa kaantasang ipinahihiwatig sa pangungusap? Masarap, mas masarap, pinakamasarap. Ang tamang sagot ay pinakamasarap. Pinakamasarap ang ulam ni Dan sa lahat. Panlima, ang aklat niya ay makapal, mas makapal, pinakamakapal kaysa sa aklat ko. Ano ang tamang pang-uri sa kaantasang ipinahihiwatig sa pangungusap? Makapal, mas makapal, pinakamakapal. Ang tamang sagot ay mas makapal. Ang aklat niya ay mas makapal kaysa sa aklat ko. Isulat sa patlang ang L kung lantay, PH kung pahambing, at PS kung pasukdol ang kaantasan ng pang-uring may salungguhit. Una, si Rodel ang pinakamatalino sa buong klase. Ang may salungguhit ay pinakamatalino.
Ano ang ating sagot? Ang tamang sagot ay PS, pasukdol. Pangalawa, mas magaling maglaro ng sipa si Donald kaysa kay Arman. Ang may salungguhit ay mas magaling. Anong kaantasan ng pang-uri ang salitang mas magaling? Ito ay PH, pahambing. Pangatlo, ubod ng tamad si Juan. Ang may salungguhit ay ubod ng tamad. Anong kaantasan ng pang-uri ang salitang ubod ng tamad? Ito ay PS, pasukdol. Pang-apat, mabilis tumakbo ang kabayo. Ang may salungguhit ay mabilis. Anong kaantasan ng pang-uri ang salitang mabilis? Ito ay L, lantay. Panlima, mas matangkad si Rita kaysa kay Lisa. Ang may salungguhit ay mas matangkad. Anong kaantasan ng pang-uri ang salitang mas matangkad? Ito ay PH, pahambing.
Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Hanggang sa muli! Paalam!